Uy, kurang video ni ba? Ah, wala kay video lagi ni. Sa video man ay mag-vlog ta kay video man din. Yo yo yo, what's up, what's up? Sa plaster yung kan yan. Okay. So karon February 16, 2025. So karon nga video ako lang klarohon tong gisulti nako. Tong niaging video nako sa part 1 na video. So nala ko i-explain sa niaging video nako kay nako sayop na istorya, no. So adher to nako siya i-explain. So ako sang ipakita ang kuan connection sa 12 volts na suga sa ingani nga solar setup na adunay solar panel, circuit breaker, solar charge controller, inverter o battery. So, na battery. Ingani nga solar setup adunay na siya connection sa 12 volts na suga. DC na siya nga suga. Pangitaon na siya na suga, no. Lisod ka pangita na sa hardware kung palit ka sa hardware. Kay kana siya nga bulb, DC nga bulb, no. Sa karon mabaligya diri sa hardware. Kuan AC nga bulb 220. Kana nga bulb DC 12 volts, no. So nara iyang kuan diri oh, connection sa iyang 12 volts na suga. Nara oh. Gitantangan na siya bulb kay kuan kanang punder. So napa na suga dito. Napa na suga dito. So mugawas ta niya ato na ipakita niya. Di na to ipakita ang iyang kanan ni linyada. So di lang kay siya halos klaro. So mao man ni iyang on diri out. So mo ni iyang sa battery. So ano man ni, mao man ni ang sa solar panel. So mo ni mo charge, so mag nay kuryente diri moagi. Agi diri, agi diri, then mo agi diri. Kay naka-jumper man ni agi diri. Then ma-charge ni nga battery. Then pag charge sa battery, ang iyang out para magamit ang kuryente sa battery mo na ni kini diri nga linya daw tanan. So adunay 12 volts na DC para sa iyang suga mo ni siya, no. Og aduna poy 220 volt AC para sa mga appliances.
Diri na siya agi mo na iyang connection kining puwa nga dako nga wire itom na siya diri agi mo agi pa sa siya LVD, agi dis relay, then agi din sa inverter. Pag agi sa inverter, i-convert sa 220. So mo na siya diri kini na agi diri nga circuit breaker, then agi diri, then mao na ni siya ang iyang out sa 220. Actually sa part 1 na video gi-explain na nako na.
Pero diri nga video, ang purpose jud diri akong i-explain ang 12 volts nga connection para sa suga, no. So mo na iyang wire sa 12 volts connection, no, para sa suga. So mo ni siya.
Okay ra nga ingani kagamay nga wire ang gamiton sa suga basta 12 volts na suga. So kay 12 volts system ni akong solar setup. So 12 volts man iyang battery. Nya naka 12 volt pud ang setting sa solar charge controller. Kung mogamit og 12 volts ng suga DC, pwede ra ingani kagamay nga wire, no, kay 12 volts man na. So muna iyang kuan rin naka-connect sa circuit breaker, no. Kanang itom negative, puwa positive. Mo ni ang sa 12 volts na suga, no. O pwede po ni siya sa kanang mga 12 volts na gamit, no. So niagi siya diri. So duha ni siya kabuok nga ingani. So ang kini mo'y wala naka-connect sa timer, no. Then ang kini mo na naka-connect sa timer. Kining nay timer, naka-connect sa timer, mo na ang sa suga na.
So ang purpose aning timer para ma-customize nimo ang oras kung kanus-a siya mo on sa gabi, din kanus-a siya mo off sa buntag. Example, mo on siya pagkahapon oras 5:30 sa hapon, on na siya, di pa kayo ngitngit, mo on na siya 5:30 PM, then mo off siya mga 5 AM sa buntag. So kung unsay nakaset dito nga oras nga mo on siya pagkahapon na mo off siya pagkabuntag, kuan na to siya, pimerti na to ingato ang oras nga mo on siya pagkahapon or mo off siya pagkabuntag. So dili na ka kinahanglan og switch, no, nga imo pang ituplok-tuplokon, automatic na na siya, on off on off. So ingana ang kanindot kung naay timer, no, di na ka mabalaka kung malimtan nimo siga sa oras na imong giset, no. Then automatic po na siya mo off sa oras na giset nimo sa timer. So muna siya ang kanindot kung mogamit kag timer.
Gituyo ning duha ka buok nga connection nga 12 volts kay ang isa ani naka-connect sa timer, then ang isa wala naka-connect sa timer, para kung mogamit og mga appliances na 12 volts sa i-connect siya sa dili sa naka-timer, no. Kinahanglan ang katong naka-timer ra ang suga, no. So kay mo man ni ang timer, naa ang iyang connection, no, nara iyang connection, pero nikuha siya positive diri. Di na nako explain tarong kay taas na kayo. Basta kini ang connection sa wala naka-timer, then kini may connection sa naka-timer na ang iyang wire ni agi diri sa timer, then mo ni siya. Then kini kay kini nga wire naka-connect mo ni diri, so kini nga connection naka-timer ni, then kini wala. So kini nga connection wala man ni naka-timer, mo ni ang connection nga naka-charger sa Kuha na ko na. Kini nga connection, no. Pang charge ni sa cellphone, no. So mo ni siya kini. So kinahanglan wala siya naka-timer, lisod pud kay mag-charge og cellphone naka-timer. So mo nang gituyo siya nga aduna siya duha ka connection. Kung mag-connect kag mga gamit nga naka 12 volts nga dili kinahanglan timer, so diri ka mo connect. So naa pa may bakante diri, so pwede ka mo connect diri. Then kung gusto ka mo connect og mga 12 volts nga butangan nimo og timer, example suga. So kay mao man ni ang timer, so diri ka mo connect. Then ang connection niya sa suga mo ni siya, oh. So mao man ni ang connection sa suga sa 12 volts nga naka-timer, no. So tanawa, subayon nato mo ni siya. Aras gawas. Na mo na siya nga suga. Wala lang siya ay bulb kay gitantangan nako na punder. Pero ang uban connection ani naay bulb na, naay bulb. Kini ra sa diri nga part walay bulb kay gitantangan nako kay napunder. So mo na siya sa 12 volts nga suga nga naka timer, no. Na siya. So na siya. Ah, hawoy kayo. Then kung di ka gusto mo gamit og 12 volts, pwede po ka di ka mo gamit og 12 volts. Mogamit ka og AC 220 volts. So diri na ka mukuha og 220. Ah. Kini mong 220, diri ka kumukuha. Kung gusto kag 220, moagi sa inverter na ana. Ana, 220. Pero kung gusto nimo 12 volts, so diri ra ka direct mokuha. Na diri ka mo direct sa duha. Ang wire na gigamit gagmay ra kay 12 volts ra man na jud. Pero kung 220 nga ang wire na imong gamiton ingani or numero 14 T H H N, kini kay 12 volts naman, pwede ra 18 or 20. Ano siya? Ha, hawoy kayo. Ha, hawoy kay kamot. Okay, right. So dire sa part 2 nga video ako lang klarohon tong sa part 1 na video ani, no. So nalang ko i-correction, no. So correction lang dito sa part 1 na video, ang akong nasulti dito nalitok is BD. So correction lang, wrong to siya, dili is BD. Ang dapat nako nalitok ko na to SPD, no, SPD. Na ang meaning sa SPD kuan, surge protection device, para na sa mga kilat. Kung natay SPD nga circuit breaker, kung kusog kay ang kilat, dili madaot ang inverter nato or ang uban pang mga gamit, no. Kay aduna man jud posibilidad na madaot ang inverter or uban natong mga gamit kung kusog ang kilat, no. Nang kinahanglan na siya og SPD nga circuit breaker para sa safety sa mga gamit nato. Then nawag gilitok dito nga kuan RCBO. Ako pang gitan-aw diri sa computer <laughs> ang meaning Residual current circuit breaker plus overload protection. So mao meaning sa RCBO, no. So importante jud kay ng RCBO sa kuan mag DIY tag mini solar setup. Importante kay na para safety nato, no, para di ta makurintihan kay kana man yung RCBO, once na ma-detect niya nga nay mga unbalance or kanang nay mga short circuit or nay makurintihan, automatic mo off na. Example, kanang nagbarina ko, no, barina ko simento niya, pag barina nako nay naigo wire dito nga live din ang setup nay RCBO, pag igo dito sa wire sa live, pag barina nimo, automatic to siya kuan off. Mo na purpose sa RCBO, no. Example, makurintihan ka dira, mukirig kag mga 5 seconds ana, makurintihan ka. Pag ma-detect na sa RCBO nga nanay kurintihan, automatic off na siya. Inga so ingana ka importante ang RCBO jud para way mga matay, no, sa kuryente. Makurintihan ka mga 2 seconds o 3 seconds kay di man na automatic off. Pag detect niya sa RCBO nga uy, nay unbalance na kuan, automatic off na siya. So di na ka mamatay kay mga 3 seconds o 2 seconds ka makurintihan ra. Sa diferensya kung way RCBO nga circuit breaker kay kung makurintihan ka, tuloy-tuloy na ang kuryente, dili mo off ang circuit breaker, dili siya mo trip, no. So ingana ang kalainan sa walay RCBO na circuit breaker. So bisan pag dili solar setup, no, importante jud na butangan siya og SPD og RCBO. Ang SPD protection sa mga gamit para di madaot, og RCBO protection para di ta makurintihan. Bisan pag dili solar setup, bisan pag connection sa ANECO, pwede nato na butangan ana. Sa ubang nasod jud, recommended na nga naa na, no, para sa safety. So by the way di ay sa part 1 ingon ko nga ako ning ayuho, no, i-troubleshoot ako. Pero kagapon wala na ako ni siya na troubleshoot, no, kay busy. Siguro karon na nako ni siya i-troubleshoot para mahibaw-an ako kung hahay joy daot ani. Pero kung pag troubleshoot nako unya, di na kinahanglan og alisdan pa ang mga gamit kay murag nalay na ko andra nga mga wire o unsa pa dirang mga gamit nalay kanon dira. So mas okay nga di na ta mo palit og gamit para maayo na siya, no. Pero kung pag troubleshoot nako niya, naipalitan na gamit, no. Example, daot ang solar charge controller or daot ang solar panel. Ya, kini pa yung battery weak na. So kung dili na ko ni maayo niya, so siguro dili sa lang nako palitan og gamit, no. Dili sa lang ko magsolar, total na may ANECO na mo, no. So ako lang gitesting kung makaya ba nako mag DIY nga mag set up og mini solar setup nga magtan-aw lang sa tutorial sa internet sa YouTube, no. So primero nakaya man ako, no. Sa primero napaandar na ko siya, pero niabot ang panahon nga <laughs> nagdaot, no. Then based sa pagtuon ako sa internet sa YouTube, no, bahin aning electricity, no. So ako lang i-share ang nahibaw-an ako bahin aning electricity, no. So based sa akong natun-an, nahibaw-an sa YouTube o sa internet sa akong pagtuon og electricity. So ang pinaka-importante jud ay na dapat atong tun-an Kung musod ta sa larangan sa electricity, dapat natong tun-an ang ginatawag nila nga Ohm's law. So kanang Ohm's law muna siya gitawag na PIB. So ang P muna siya ang kuan, power or watts. Then ang I muna siya ang current or ampere. Then ang B muna siya ang voltage. So ang Ohm's law, importante jud na siya nga dapat natuntun-an na makamao ta ana kung musod ta sa larangan sa electricity para makompute nato kung unsa kadako ang iyang wire, kung unsa kadako ang ampere, kay bawat ampere, no, sa circuit breaker aduna na siya compatible na wire. Example, ang 60 amps na circuit breaker, ang compatible niya nga wire number 6. Bawat kadako sa ampere sa circuit breaker aduna siya compatibility nga wire. So muna siya ang pinaka-importante jud na tun-an sa electricity jud. Then adunay tulo ka klase nga wire, no. So adunay wire na TW, adunay wire na THW, then adunay wire na THHN. Kanang THHN mo na nindot, mas lig-on na, no. Siguro aduna pay mas nindot sa THHN na wire, no. So kung mag-wiring ta, mas nindot yun na ang gamiton nato nga wire, mas dako nga wire og mas mahal para likay sa sunog. So kini nga wire ang akong gigamit, kanang wire nga kanang pangsuga bitaw. Okay ra ni siya ingani nga wire ang gamiton kay ang iyang voltage na moagi hinay ra kay 12 volt system ra man ni jud. Nya 25 amps ra, pwede ra na ingani nga wire. Pero kung ako ning i-upgrade ang iyang battery ani, no, padak-on ako iyang battery moabot og 100 amps. Padak-an jud ang wire ana, no. Ya, padak-an pod ang circuit breaker. Sa ingana na siya. Dili pwede nga kung dako ang imong circuit breaker 60 amps, gamitan nimo nag wire na gamay, gamitan nimo wire na numero 20. <laughs> Katong gagmay kayo nipis na wire, sunog ang labas ana. So sa electricity jud, mas dako nga wire, mas safety. Example, ang suga gihimuan siya separate na circuit breaker. Then ang circuit breaker niya para sa suga 15 amps. So ang compatible ana nga wire numero 14. Pero mas nindot na imo pang padak-an ang wire. Imo nimo numero 12. So sa mga wire, kung unsa tong mas gamay nga numero mo to ang mas dako nga wire. Example, 14. So kung gusto nimo padak-an pa ang wire, mo ubos ka numero 12. So mas dako nga wire. So mas dako nga wire, mas safety. Pero di nimo palabian pug dako kayo, no? Example, suga ra niya gamitan nimo wire na numero 4, so dako ra kay na, no. So ang compatible niya nga wire sa suga jud numero 14 jud. Pero kung gusto kag safety jud kayo nga dili jud mo sunog, pwede ka no numero 12. Example, ang compatible na wire sa circuit breaker sa 60 ampere Ang iyang compatible numero size 6. So pwede nimo gamitan og wire na numero 4. Tong dako na kayo para safety jud kayo. So mas dako nga wire mas safety kay likay man jud na sa sunog, kay kung dako na kayo ang current na moagi ang iyang watts, mas muinit ang wire. So kung dako kayo ang wire, bisa pag dako kayo ang voltage na moagi ana, kung dako kayong wire maglisod siya init. Pero kung gamay ra ang wire, dako ang voltage na moagi, muinit na siya. So mo'y dahilan na mosunog. So importante jud sa Ohm's law, kamo ta mo compute sa Ohm's law. Example, aduna tay circuit breaker na 30 amps, no. Kung kamao ka mo compute sa Ohm's law, imo ra na siyang i-times sa 220. So ang voltage nato diri kay 220 man. So 30 amps nga circuit breaker, i-times nimo na siya sa 220. So ang total ana 6,600 kung wala ko nasayop. So kanang 6,600 muna siya ang iyang watts. Nakita na nato ang iyang ampere, voltage ug watts. So ang ampere 30 amps, ang voltage 220. Then ang iyang watts 6,600. Then muna ang kaya na i-handle niya sa 30 amps na circuit breaker. Pero kay aduna naman tay safety factor, so dili na to isagad ang kuan capacity niya sa circuit breaker. So ang capacity sa circuit breaker na 30 amps 6,600 watts. So ato na siyang i-80% ra. So kanang 6,600 watts, 80% ra atong gamiton na para dili masagad ang circuit breaker, di siya mo trip. Muna siya. Sa akong pag-research yun sa electricity sa YouTube o sa internet, muna pinaka-importante jud, no, ang Ohm's law. Kanang magtaod og suga outlet, trigang, tugang, dili na kana siya importante, dali ra naton ang importante jud ang Ohm's law og compatibility. Kay bawat wire or circuit breaker aduna na siya compatible na wire. Importante na siya tun-an para di masunog, no. Kay example, ang gamit kag circuit breaker nga 60 amps, ang nakasaksak ana high power nga appliances, nga gamitan ra nimo wire na gamay, sunog jud ang labas ana kay muinit ang wire. So kung mas dako ang iyang amperahe, mas dako ang watts na moagi, kinahanglan dako nga wire ang gamiton para kaya niya i-handle, no. How is kamot eh. So mugawas dayta, no. Ako tong videohan tong mga suga sa 12 volts, no, kana. So kana nga connection naman ay mga suga nga 12 volts sa gawas, akong videohan sa gawas, no? Nya mo gawas jud ko kay aduna ko'y natagak diras bomba, no. Diri. Asa diri. This bomba. Nakoy pangitaon ra niya, dana pod kuan. Ipakita nako ang suga diras gawas nga nakakonect sa 12 volts. Diri nga setup nga adunay solar panel, circuit breaker, solar charge controller, inverter ug battery na siya. So mag-ilis sa kog sanina.
Okay, alright. So, mao na yung porma sa akong kwarto, no? Grabe kaayo, kakalat kaayo. Ang rakas borlom sa kusina dyan yung pormada sa akong kwarto, no? So, anyway, ato na yung pangitaon tong kwarta nga nawala nako og pakita nako ang suga sa 12 volts, no? So, mogawas na ta, no? So, abrihan nato ang pertahan. So, mao ni siya ang ano, Punta Elementary School, the legendary Punta Elementary School. Grabe ka colorful kaayo. So anyway, diri na ta padong. So mao na siya ang suga, no, sa 12 volts. So wala na siya nakataod na bulb kay gitangtang ang bulb kay ponder ang bulb na 12 volt DC. So by the way, mao ni among bomba, no. So kining bomba namo mogana pa ni sa akong pawaso na. So anyway, lain pa to, ang tuyo din ako doy pangitaon ako ang kwarta nga nawala, no. So ano man to? So murag wa jud istoy nawa na jud to, no. Siya ang atong kwartaha eh. So anyway, diri ta padong ako ning videohan ning suga diri. So mao ni siya ang suga sa 12 volts. So diri nga side na banda sa part sa balay namo, aduna siya suga sa 12 volts sa solar, pero ang bulb niya gitangtang kay napunder, no. Pero sa ubang suga, so aduna pay ubang 12 volts na suga nga adunay bulb, no. So dito dapit sa atubang. Pero diri nga part, so wala na siya bulb. So dira tama ning video. Peace.